What's up guys, mga boss? Maulan na araw o maulan na ulan sa inyo. Alang araw eh. Guys, na-stress ako sa nabili ko Fury eh. Kasi yung dashboard niya butas. Eh kamahal ng brand new, nasa two two. Ayoko naman ng replacement kasi matino pa naman yun, maandar. May naisip akong gawin guys, papakita ko ba sa inyo yung dashboard. Tingnan natin kung effective. Tara! Bali, ito yung Fury Kawasaki guys. Ito na nga siya. Yung Fury. Kaso ito yung easy niya. Yung dashboard niya, butas. Ayun na guys. Oh.
Ito nga pala yung dashboard ng Fury nabili ko. Kung makikita nyo guys, butas wala yung pinakasalamin. Kaya naman umiisip ako ng paraan kung ano yung magandang gawin. Ito kasi yung original speedometer niya guys, napakamahal ng brand new niya, yung original talaga. Kaya naman nanghihinayang ako kung papalitan na ng local.
Ito na guys, yung gagawin natin. Tingnan natin kung effective. Nakahalongkat ako ng dashboard na luma. Pang wave. Tapos ito guys, tingnan nyo kung saan natin gagamitin. Sukat na sukat guys. Di ba? Oh. Okay guys, panoorin nyo. Tingnan natin kung effective. Tara!
Kung makikita niyo yung lata na yun guys, sukat na sukat sa dashboard. Kuha-kuha niya yung bilog ng dashboard. Kaya nga ako gumamit ng pentel pen dyan guys, para bilugan na. Kung makikita niyo guys, sa part na yan, bilugan ko na. Ito na nga pala yung susunod natin gagawin guys, panoorin nyo. Balik na ko nga pala yung pinaka-cover na speedometer sa mismong pinaka-housing niya.
So guys, matino pa. Mga gamit natin to.
Na nga sumunod kong ginawa guys, yung cover ng dashboard tatabasin ko na. Bali yung bilog na ginuhit natin kanina gamit ng pentel pen guys, susundin ko lang yon hanggang sa makuha natin yung tama hulma niya. Kung makikita nyo, dahan-dahan ko lang siya ginagrind guys. Di ko minamadali, mahirap na, baka mamaya mag-grinder yung aking daliri. Eto na nga, konting kembot talaga yung mga grind ko na. Kung makikita nyo, sa part na to ay natanggal ko na. Kaso nga lang di pa ganun kapolido guys, kaya papantay pa natin ang gamit pa rin yung grinder. Syempre, ganun pa rin yung procedure. Susunod pa rin natin yung bilog na ginuhit natin kanina gamit yung marker. At eto na nga guys, malapit na sa katotohanan, mukhang matatapos na yung ginagawa natin eksperimento na ito. At sana nga tumalab at maging epektibo para di naman sayang yung pagod at effort natin. Kung makikita nyo guys, kita pa rin yung loob niya, lalo pag kumilo na yan.
Bawas pa guys.
Dahil sa di pa nga sa ito ay konting bawas pa nga yung ginagawa natin. Binawasan ko pa nga pala konti para sumakto siya sa mismong dashboard. Yung mga problema sa dashboard dyan, na ganito rin yung style ng dashboard, ganito rin yung gawin nyo.
Yan guys. Okay na. Kaso may ginawa akong mas malinaw dito. Naalala niyo yung dashboard na Mio ng nakaraan? Na-grind ko na yan guys. Yan. Feeling ko mas maganda to. Nabil ko na rin. Ito siya. Ito siya guys. Paano mabawasan to? Hmm.
Kung maalala nyo yung pinagpalitan na dashboard ni Mio Spunky, yung ginawa natin na Mio na kulay gray. Yung dashboard na pinagpalitan niya guys. Buti na lang di ko naitapon yung pinagpalitan na dashboard ni Mio Spunky.
Tapos kakapit natin to.
Bali ito na nga, ilalagay natin yung orange na kamay na yan guys.
Okay yun.
Nakuha natin sa dashboard na way branded para makita natin buong buo. Tingnan yung dashboard na pure natin. Bali kinabit ko na nga pala guys yung orange na kamay na yan. Nilagyan ko na nga pala ng konting glue guys. Siyempre para pag kinabit natin yung bagong cover na ilalagay natin na ginawa natin, ay maasigurado tayo di papasokin ng tubig. Ito na nga yung moment of truth guys. Kakabit na natin yung cover ng dashboard. Kung makikita nyo guys, okay na okay yung bilog. Saktong-sakto. Laki ng pagbabago, lalagyan ng cover. Makikita nyo, fit na fit guys. Bali, dinidini na kuwala brad na guys para lalo dumikit yung pandikit na nilagay natin. At pinunasan pa nga guys. Kung makikita nyo, parang di inayos. Bagay na bagay. Napakaangas. Siyempre, di natin pwedeng itetesting niya. Nakita nyo guys, okay pa yung mga ilaw ng dashboard yung sa neutral lang guys. Kung di lang pati sa mismong ilaw sa may dashboard guys, kung bigla ay papalitan dyan, ano problema yan? Abang natitipid dyan, na ala pambili tulad ko guys, yan yung gawin nyo. Sigurado makakatipid kayo. Marami nagpalit at mahihingan dyan na dashboard na pang Mio.
Okay na guys. Meron na. Oh. Hindi tayo bibili ng two thousand plus. Okay na guys. Kung mga gusto bumili ng dashboard yan guys, yung ganito dashboard, yung ganito malinaw na malinaw, brand new. one twenty lang sa Yamaha mismo, sa kasa, sa Yamaha guys. Oh. Ito, luma pa nilagay natin guys, pero natay naman effective, mas magandang tingnan, di ba? May dashboard. Kaysa bumili tayo ng halagang two thousand plus. Oh. Guys, salamat for today's video. Ingat!